Hi guys, for today's video, maagang maaga kami naligo ni Alter dahil nga balak ko ngang mag-exercise. Kaso nga lang si Amshi, ayan, tingnan mo naman, paano naman niya matatapos agad niya yung mga tinutupi niya, no? Dahil nga is tingnan mo, pindot ng pindot ng cellphone, nood ng nood ng TikTok. Inaantay ko nga siyang matapos dyan dahil dyan ako mag-exercise kasi si Alter dito sa gilid, tingnan mo naman guys, dyan siya naglalaro, no? At pagtapos niya magtupi ay binalatan agad niya yung mga saging doon sa likod dahil nagsihinugan na daw nung hatid siya ng mga damit doon sa likod. Tapos ayan, ako naman ay pinirito ko muna yung kanyang mga pinambalatan na saging, no, dahil hindi siya marunong magmaruya ng saging kaya ako na lang din ang nagprito. Tingnan mo naman yung ginawa niya sa akin. Habang ako ay naglilinis dito sa kusina, binibidyo-videohan niya pala ako. At nakapang-uniform na talaga ako ng aking pag-i-exercise, no. Tingnan mo naman. At ako na lang talaga magprito dahil pag si Amshi talaga magprito ng maruya na ito is nasusunog. Kaya ako na lang talaga yung magpiprito. Habang hindi pa nga ako nakapag-exercise dyan, naglinis-linis muna ako ng kusina. Sunod na malinisin ko yung aming sala. At balak pa nga sana namin magtinda ng maruya, kaso nga lang is konti lang yung nahinog na saging ni Papa Udon, no? Tapos konti na lang din yung saging na nandun sa baba. Kaya ayan, pang-snack na lang namin yan na maruya. At saka ayan, habang ako ay nagpiprito dyan, ayan, nakaantabay naman si Amshi at saka si Alter dyan sa gilid dahil ay si Amshi ay gusto niya ng maligo dahil daw is mamaya duty niya da sa tindahan dahil duty-duty silang dalawa ni Ate Drone B guys, no? Si Ate Drone B na naman duty sa umaga, tapos si Ate Amshi naman is sa hapon. Palitan silang dalawa, no? Kaya ako na lang din yung nagprito. Ako kasi guys is naglilinis ng bahay ngayon, silang dalawa is sila yung nagbabantay ng tindahan. Ako naman is lagi ako naglilinis dito sa kusina, sa sala, at lagi kong inaasikaso si Alter sa pagpapakain sa kanya kasi nga para bumalik na naman yung katawan ni Alter. At saka ayan, nilutuan ko na at nakaantabay talaga si Alter dyan guys. Kaso lang nung naluto na yan ay ayaw niya nang kumain. Gusto niya naman ulit ng hot cake. Kaya ayan, pinag-anuhan ko rin siya, no, kay lulutuan ko rin siya ng hot cake. Ayaw daw niya ng banana. Ayan, at malapit na ngang maluto yung iba dyan. Nag-aantay, nag-aantay talaga si Alter dahil nga nagugutom na daw siya. Gutumin talaga ngayon si Alter guys. Simula nung pinainom ko na yan siya ng vitamins, no?
San.
Makapagtinda, no? Pang snacks lang talaga namin yan ngayon. At ayun na nga yung hot cake niya. Pinag-anuhan ko na, guys, pinaglutuan ko na siya ng hot cake, tatlong piraso lang. Ang sobra lang ng ginawa ko na maruya, no? Yun yung ginawa kong hot cake. At ayan na nga, ang hot cake ni Alter. Gusto niya at naubos niya talaga yan dyan, guys, yung dalawang pirasong hot cake, no? At nasarapan din siya. Kaya medyo nabusog din yan yung batang yan. Yung aking balak na pag-exercise is nabalak na talaga paggawa ng snack ngayon. Tingnan mo si Alter doon, nakaantabay talaga siya na mag-snacks na siya. Kaya nung naluto yung saging, binigyan ko muna siya, ay ayaw niya talaga. Gusto niya lang talaga yung hot cake. Kaya ayan, naubos niya agad yung dalawa, no? At saka yung isa naman is yung kay Ate Amshi. Tatlong piraso lang talaga yung aking nagawa dahil hindi naman yan nila nauubos at hindi naman yan sila kumakain ng maramihan na hot cake. Gustong-gusto din nila yung ganyang hot cake, yung sa harina lang ba, ayaw nila yung naka-pancake. Yung nakalagay lang sa naka-ready to, ano na, ayaw nila ng gano'n na hot cake dahil basta ayaw nila ng ganong hot cake, ayaw nila ng lasa na gano'n. At saka ayun na nga si Ate Amshi sa likod, natapos na siyang maligo, guys. At sabi ko sa kanya kanina na pag umulan ng malakas, maligo siya ulit dahil nga magsasalod na naman ulit kami ng tubig para panghugas ng plato, no? Sabi naman niya ay oo daw. Pero pag na-duty na daw siya sa tindahan ay hindi na daw siya <laughs> makakapagsalod. Tingnan mo naman si Alter, binibiro yan siya ni Ate Amshi niya, yung ulo niya daw is mabaho, kaya pinaamoy niya sa akin kung mabaho ba talaga dahil napakaarte din ng batang iyan. At ito na nga, at luto na nga siya. At ayan si Alter, guys, oh, hindi niya talaga yung kinain yung binigay ko sa kanya na banana fritter, no? Gusto niya talaga hot cake, kaya yung sabi ko sa kanya, yung kinakain mo na banana is bigay mo na lang kay Ate Drone B dahil si Ate Drone B is nandun sa tindahan. Ay, si Ate Drone B is nag-aano lang talaga yan doon sa tindahan, guys, is nanonood ng mga Korean, no? At saka ayan na nga yung aking balak na mag-exercise. Tinikman ko yung aking mga niluto, no?
Yummy? Ha? Yummy? Ate? Sarap? Sarap, sarap. Nandiri ka hin banana fritter? Diri? Diri kan turon? Pancake la it imo? Wow. Oo daw ikaw, oo. Banana.
Mama, make eating. Make eating ka? Yummy.
Yummy.
Yummy, yummy.
Oh my God.
Mama, what letter are they?
Here.
C and D too. C and D. No, not C. Letter D. Not C.
Tawaga Ate Drumbi, there are some more pa kuno.
C.
Sige nga, Ate Drumbi, more pa banana. Here. Sige nga. You want more banana? See. Buto.